Kuya, ano po pangalan niyo, kuya?
Dante Balmores.
Dante Balmores.
Oo.
Ah, naku, kalat ang Balmores, no?
Ay, hanggang ano yan, hanggang matapitat yan.
<laughs> Napansin ko, kuya, ayan o, merong bagong tayong mga uh, poste
<laughs> Poste.
na kuryente, no? Kakabitan ng kuryente, ano po?
Opo.
Ayan. So, ikakabit dito sa inyong, uh, dito sa makina na to?
Hindi oh, dito sa P A M.
Sa pump.
Hmm.
Sa pump. Opo. Ibig sabihin, uh, gagamit po ng kuryente para sa bombang patubig.
Kuryente. Opo.
Aha. Ayan. Uh, ayaw nyo na sa krudo.
Gusto rin kaya lang mahal <laughs> kasi yung krudo.
Mahal.
Oh.
O, sige nga po, uh, itong nakaraang uh, cropping na gumamit po kayo ng krudo, gaano kalaki po ang gastos sa krudo?
Ay, malaki-laki din po yung krudo na ginagastos namin.
Opo. O sa, sa,
Kada isang cropping sa amin dito eh, yung isang hektarya, dalawat kalahati ganun.
sa isang ektarya, ang nakukonsumo yung krudo ay dalawat kalahating drum.
Oh, drum. Hindi lang yung kung yung ma, mas makwan pa yung tub, yung ano tawag to, lupa.
Ah, kung ang lupa ay
Kung lagkitin yung lupa, hindi gaano, o hindi gaano matakaw sa
lagkitin. Ito po, itong lupa rito sa bayaw nyo.
medyo kanto, medyo buhaghag.
Ah, so ang konsumo niya sa isang hektarya, ilang, ilang drum?
Baka nasa tatlo yun yan dito.
Maabot ng tatlo.
Mm.
Magkano po ba ang uh, isang drum ng uh, diesel, no?
Nasa kuno ko yan, yung isang drum, nasa kulang-kulang na ten mil.
Kulang-kulang na ten mil.
Oo.
Ito lamang ka nakarang cropping.
Oo.
Ayun. Oh, so, ah, uh, makatitipid ba kung sa kuryente? Gaano kalaki ang tipid?
Hindi ko lang gaano mga kwan ngayon dahil ngayon pa lang kami gagamit.
Eh, eh bakit po nakumbinse? Uh, saan po kayo nakakita ng uh, sa Cavite?
Doon po sa Cavite. Cavite, Guimba. Oo.
O, paano po kayo nakumbinse na gayahin yung taga Cavite?
Eh, sinabi nga sa, sa amin na mas, mas matipid yung kuryente kaysa sa krudo.
Sa krudo.
Oo.
Ayun.
Dangan nga lang naman dito kami nagpakabit ng ganyan dahil sa punla. Pa, oh, pa, panay kwan ngayon eh.
Sa punla.
Ito, puro kami nahuhuli.
Mm. Oo. So, punla, tsaka sa mismong pagpapatubig na, no?
Oo, opo. Dahil kat, kat, yan ang katulungan namin ngayon para yung tubig dito sa kanal, hinaharang.
Kaya, ah, meron pong kanal eh, dyan sa likod nyo, no?
Opo.
Oh, so, sakla po ito ng uh, patubigan ng Nia Upris, tama po?
Opo.
Ah, ano po problema doon sa kanal? Sa patubig doon sa kanal?
Wala akong problema yung kanal eh, yung tubig lang.
Yung tubig, hindi nakaka...
Opo. Hindi nakakarating dito sa duluhan.
Oh, dulo to.
Opo.
Aha. Dulo ng uh, kanal dito sa Sinulatan.
Sinulatan po.
Ayun. Doon sa mismong kanal, walang, hindi umaabot ang tubig doon.
Opo.
Kasi ito parang
Umaabot po. Dito lang, dito lang hindi inaabot.
umaabot doon. Ito aripit to, di ba?
Opo.
Aripit.
Hanggang doon nyo yan, maripit na yan.
Hanggang doon.
Opo.
Doon sa kanal doon, may tubig lagi yon.
May tubig lagi yun.
Basta't schedule ng uh, Sinulatan, umaabot ang uh, tubig.
Oo. Oo. Kaya lang umaabot hanggang nga lang dyan, yung limang araw, kulang dito yung limang araw.
Gaano po kalayo o ito, ito kinalalagyan natin doon sa sinasabi niyong uh, kanal?
Baka kwan ho yan, may kulang-kulang na isang kilometro yan.
Kulang-kulang sa kilometro.
Opo.
O, an, hindi nakakaabot, anong nangyayari? Dahil
Dahil hinarang po ng mga mangbubukid.
hinaharang ng mga kamagsasaka natin.
Oo.
Ayun. Dulo kayo, no?
Opo.
Okay.
Yeah. Meron ba kayong uh, nais uh, sabihin sa mga kapwa niyo magsasaka? Yung ano, yung <laughs> yung mga nandun sa unahan.
Ang pa, pa, ano, ano ko, ko lang,
Ha?
ipakon naman nila dito yung tubig. Kung maka, kung makapatubig na sana sila, ibibigay din dito sa dulo sana.
Ipaab.
Eh, hindi eh, pinapabayaan lang na kuan,
Oo. Pinapabayaan lamang po na
na makakuan yung mga bukid nila, matubigan.
mapatubigan.
Oh.
Tapos
Tapos pagka dito naman sa dulo, yung pa, paubos na yung tubig, ililipat na.
nilipat na.
Oh.
Oo. Pero hindi naman natatapon yung tubig.
Hindi naman po.
Hindi naman natatapon yung tubig doon.
Hindi. Oh. Kaya lang yung araw ng schedule, yung lima kulang talaga.
Kulang.
Opo.
Kulang para umabot dito.
Di, opo.
Oh, kailan pa po yung ganyang ano, ganyang sitwasyon na hindi nakakarating dito yung tubig? Ilang cropping na?
Pangat, pangatlong ngayon.
Pangatlo pa lamang ngayon.
Oh.
Ayun. So dati naman, nung nakakaraang mga taon,
Nakakuan naman dahil dire-diretso yung tubig eh.
oo.
Ngayon paputol-putol eh, limang araw lang.
Nung panahon na yon, mga siguro two years ago, ah, hindi na kinakailangan ng uh, bombang patubig o gumagamit pa rin?
Hindi, hindi, hindi na po, hindi na.
Ay, hindi na. Kaya laking katipiran.
Mm, ito lang. Oh.
Oo.
Mga tatlong cropping na ngayon na kuan.
Oo. So, yung mga kamagsasaka, yung ating uh, uh, tinatawagan ng pansin. Ano po?
Opo.
Ayun. Mak ah, makakatulong ba halimbawa ang pamahalaang barangay o ang uh, N I A sa problema nyo?
Makakatulong din po yung kuan, yun lang, yung sabi ko nga, kulang yung, yung araw na kuan.
Ah, yung sa N I A, anong mungkahi ninyo?
Opo. Eh, dap, dapat habaan ng araw.
Habaan yung araw? Araw.
Maski sampung araw lang sana, ganun. Para, oh, para makakuan dito.
Sampung araw. Oo. Ang pamahalaang barangay, saan pwedeng uh, makatulong? Ang barangay?
Dapat kuan dyan si Kapitan.
Aha. Uh, makatutulong ba kung uh, uh, titipunin kayo ni Kapitan yung mga magsaka sa bandang taas?
Oh, pwede yun.
Ha?
Pwede, pwede naman yung ganun.
Oo.
Para makuan nila yung problema namin dito na hindi nakakarating yung tubig. Para hindi nila harang-harangin.
Opo. Ilang uh, ektarya yung hindi napapatubigan dahil nahaharang na nga doon at nawawala, naubos na schedule?
Nasa kuan po yan. Nasa, sa tansya ko lang, nasa twenty-five hectares.
twenty-five hectares.
Oh.
Masasabi ba natin na itong uh, pagpapakabit ninyo ng uh, dinamo at gagamit na kayo ng kuryente ang uh, Pang pangsamantalang solusyon.
Pang matagalan ay hindi po ah. Pang kuwan lang, pang samantala lang dahil sa punlaan lang ito. <laughs> Oo.
Punlaan lang, hindi pwede pamatagalan.
Hindi po, dahil ay masusunog yung dinamo ah, kung pang matagalan.
Bakit po? Ah,
Pang kuwan lang sa buk, ay, sa punla-punlaan lang.
punla-punlaan lang.
Oo.
Oho.
Dahil maliit yung kuwan ngayon, hindi kagaya yung nasa Cavite na yung uh, kuwan dakkel.
Yo. Ah, itong gagamitin yung dinamo malit lamang.
Maliit lang po.
Ilang horsepower?
Tatlo lang ata o dalawa horsepower.
Horsepower. Pero doon sa Cavite,
Malaki po yun, lima, lima ata yun o walo. Ma- mas malaki yun eh.
lima hanggang wala.
Yung nasa Cavite.
Ayo. Pampunlaan lang pala.
Mm, opo.
Sabi niyo po, masusunog, no?
Opo, dahil kuwan mali, di makuan.
Yung dinamo, pampunlaan lang.
Mm, pagpunlan lang.
Ah, hanggang oras lang po yung kaya nung uh, dinamo ninyo?
three to four hours.
three to four hours.
Hmm.
Oo, at kung ipapahinga naman, uh, ilang oras ulit bago magamit? Ilang oras na pahinga?
Isang, isang oras na naman na yun. De, yung ang sabi ko, kung yung natubigan, eh paandarin mo ulit yung dinamo, wala na naman yung napatubigan.
Opo.
<laughs>
Ah, kapag pinahinga mo naman ng isang oras, yung tubig lumubog na dahil nga magalas ito.
Lumubog na naman yung kwan. Mm. Oo.
Dapat ang patubig dire-diretso.
Dire-diretso. <coughs>
Ayun. Kaya pang punlaan lamang po talaga.
Pangpumunlan lang.
Oo. Eh kapag talaga patubig na sa tanim, mga ilang oras ba uh, umaandar dapat yung makina?
Yung ganito po.
Opo, oo, ilang oras na?
Ay, maski maghapon yan.
Hindi, uh, usually po sa pagpapatubig po gamit ang bomba, mga inaabot po ng ilang oras?
Ay, hindi oras.
Araw.
Araw.
Ah, araw.
<laughs> Dire-diretso po yun.
Dire-diretso.
Kasi kung papatayin mo, yung kon nga, yung sa dulo hindi pa inabot, eh papatayin mo, mag-uulit ka na naman.
Eh, et, eto sa karanasan po ninyo, mga ilang araw po ang uh, pagpapaandar ng makina?
Sa isang tarya po, kwan, dalawang gabi.
Dalawang gabi.
Dalawang gabi, dalawang araw.
Nako, dalawang gabi, dalawang araw, di twenty-four, twenty-four.
Oh.
Walang patayan yon.
Wala po. Saka ka lang magpapatay kung magkarga ka ng langis.
Ayun. Kung magkakarga ka na guys, tapos paandar agad.
Paandar ulit.
Ayun. Eh, magpundar nga kayo ng malaki-laking dinamo.
Meron naman daw malaki, kaya lang malayo, nasa dao.
Nasa dao.
<laughs> Opo.
Ayun.
Eight.
Magkano ba ngayon ang dinamo?
Eh, yung two horsepower, eh, kung yun, fourteen ata.
fourteen.
fourteen o twelve. <laughs> Kaliit. <laughs>
Ayun. Oh.